Yan mga idol, magandang araw po sa ating lahat mga idol. Magandang, ha?
Pasyuta sa ko ba?
Yan, magandang araw po sa ating lahat mga idol. Magandang maggabi, magandang hapon po mga idol sa lahat ng nanonood mga idol.
Ay sa ba pasyuta
Yan, bali yung gagawin natin mga idol, bali part 2 na po ng ating video mga idol. Medyo, yan, hapon-hapon na po mga idol. Hapon na po yung naluto po ng ating kuwan mga idol. Yung ating huli kagabi kasi nag-duty po kanina mga idol sa kuwan trabaho ba. Tapos si Mrs. mga idol, sinabihan ko nga siya na lang yung mag-upload ng kuwan mga idol sa part 2. Tapos kuwan ko na lang, ako na lang yung mag-edit. Hindi siya mga idol kasi hindi daw siya marunong humawak itong GoPro. Ayan. Bali ko na lang mga idol. Eh, nilagay ko na lang sa kuwan mga idol. Nilagay ko na lang sa freezer yung kuwan mga idol. Yung isda ba dun sa kapitbahay mga idol. Yan, bali ito yung kuwan mga idol, huli ni kagabi. Yan, malaking buntugon tsaka may mga konting isda dyan mga idol naka kuwan. Nahuli natin. Tsaka kuwan mga idol. Yung blue carp mga idol, niluto ni Mrs. para hindi siya mapanis ba. Hindi siya mangamoy mga idol, kaya niluto na lang niya kanyang umaga. Yan, yung mga blue crabs natin. Kita ba mga idol? Ayan, yung mga blue crabs. Yan, luto na yan. Bali yung isda na lang mga idol lutuin. Saka may mga idol, may sea grapes po tayong nakuha kagabi. Yan. Sobrang daming sea grapes doon mga idol sa spot na nilanguyan namin. Saan ba? Nagkalat. Ayan. Ito pa, yung sea grapes. Yan, yung sea grapes mga idol. Kaya kung naman, yung lato ba kung tawagin ito sa amin. Ayan. Mga idol, magluto pa. Tapos yung kanin pa mga idol. Ito pa. Hilo-hilo magkanon. Hilo-hilo po yung kanin mga idol. Lagyan natin ng konting tubig. An! Bali si Mrs. mga idol, andun sa labas. Nagkuan mga idol, nagligpit sa mga sinampay niya ba. Medyo hilo-hilo yung kanin natin. Nilagyan ko ng konting tubig para hindi talaga siya maghilaw. Ayan, goods na. Pero yung gagawin natin mga idol, kakain na tayo sa ating niluto para sa hapunan. Bali sa sa magahan sana yun mga idol. Kaso si Mrs. hindi talaga marunong humawak tong GoPro. Tsaka sa pagluluto mga idol, nakakuan siya ba? Naglibog siya mga idol nung putahe lulutuin niya. Kaya sabi niya mga idol nga sama na lang daw kaming tatlo, kami ni Wilson mga idol, nga magkain itong aming kuan, yung kuan ba, huli ko gabi. Ayan. Yan mga idol, balik update ko lang mga idol ha sa mga ginagawa ko. Tapos shout out tayo mamaya dito mga idol.
Ayan, ito na po mga idol. Bali, magsimula na po tayo sa ating pagluto mga idol. Sa ating kuan. Bali, yung gagawin ko sa isda mga idol, kuan na lang, magsasabaw ako tinola kasi meron naman tayong kuan mga idol. Meron naman tayong sea grapes. Yan, paparisan natin yan ng kuan mga idol. Parisan na ng ating mga blue crabs. Itong blue crab natin. Sasabawan natin itong kuan mga idol. Itong ating isda. Itong mga ricados natin mga idol. Marami pa dyan mga idol. Yan. Bali, magsisimula po tayo sa pagluto. Nakalagay na ako ng painit dun sa kuan, ating kaldero. Kaya magsimula na po tayo mga idol. Yan. Update po tayo mga idol. Kumukulo na po yung kuan mga idol. Yung ating sabaw. Bali, ilagay natin po tayo sa kuan, yung ating isda mga idol. Ay. Yan, nakasilip po na yun ako. Ito mga idol. Ayan, hirap. Yan. Yung isda mga idol. Ay. Yan, ito mga idol. Yung isda mga idol. Yan, danggit. May danggit pa mga idol. Tsaka saguksok. Yan, hindi ko alam ano to. Samo. Ito. Buko-buko. Yan. Okay, hindi na kasya mga idol. Teka lang. Hindi na kasya. Gama. Kunti lang yung sabaw na nilagay ko mga idol. Ayan. Okay, goods na. Ayan mga idol, magkano po tayo mga idol. Magsimula po tayo sa ating kain-kain.
Yan mga kamaring, shout out kay Idol Saldo.
<laughs>
Sinama mo si Idol Katik. Yan, kuha nila gabi eh, mga idol.
Yan. May mga sea grapes to mga idol. Ayan. May blue malayo. Ari na.
Blue crab.
Oh, yan.
Unsa ni? Unsa ni kanang tuway-tuway?
Paano to?
Ay si tawag ni.
Siwasay.
Wasay-wasay.
Yan, mga blue crab natin. Kalat natin taas.
Uy, nagkaon naman to kan ampo. Ah.
Eh, yan, yung mga blue crab natin mga idol. Eh, yan. Kalat yan mga idol.
Ari na, damo. Ana na.
Ah. Yan.
Padaghan nagsudan eh.
Yan.
Kay ginamos.
Meron pang ginamos. Special to mga idol.
Eh, napang lagi lab.
Okay.
Wa na napang.
Yan.
Ito na, ikampo lab.
Okay.
Yan.
Amen. Yan, kain na po tayo mga idol.
Kaon.
Maganda ba ito? Ano na ba?
Sabi kay nas dodong gisod.
Ano?
Ah, lamay sabaw mga idol eh.
Ayun eh. Yeah.
Kaon.
Na. Number 10.
Ka.
Ipatungo na be. Na.
May arab eh. Daghan po kuha si Idol Saldo eh.
Sarap mga idol. <clears throat> Sabi.
Ha? Sarap basta libreng ulam.
Yung tinula. <clears throat> Kain po tayo mga idol.
Ay, sige.
Namang.
Kami gop.
Isda ya.
Hatag. Kaya nang dako. Ikog. Bukog ana, dagko ba bukog ana.
Okay. Ay. Yan.
Kanta Idol. Welcome back again. Lulubog lilitaw ni amo ang content.
Hindi mo tagal-tagal ni mga idol, no? Bali, kaan mga idol? Ipapaliwanag. Ay, bali kan mga idol, sa siguro mga idol, sa kaka ko to i-upload mga idol, may napaliwanag na ako sa kuan na video ba.
Baba, mana
Kailangan ko po magpaliwanag mga idol. Paano talaga nangyari ito sa amin?
Ba! Maganda.
Yun naman. Ayaw naman niya may istorya kay lang kay ba sila?
Taba ng ako, no?
Ha? Ha?
Tama ito.
Ano?
Ano na?
Sino yung hani ah? Lambay.
Da.
Go, come. Grabe ko, buntugon.
Tambok na. Mura po ni usa.
Kala ko mga idol, uuwi akong walang huli.
Nga naman to.
Buti may nadaanan akong buntugon.
Ano siya? Dako ra ba na?
Nako.
Para lang nimo?
Hindi pa na.
Mga daw dako ay.
Yung buntot.
Taba pa gyud.
Da.
Yeah. Yung siko. Yan mga idol. Tumagaw.
Ano ba? Kaya ba?
Sige.
Da.
Punod ako. Ano na? Ano pa ba eh?
Dah.
Masay-masay.
Anak mo na.
Gawa ko nung anak ba?
Mga
Ito na. Eh. Gaya ganito na eh. Nagyaan niya dito.
Ha?
Ano?
Eh.
Mawarap yung sound.
Gamay ra unod ba?
Laki mo guni.
Hmm?
Laki.
Ay, ba? Tilaw ko. Okay ba?
Mama.
Lami. Gamay ra din siya unod.
May ginamos mga idol. Ah, balata eh.
Pag ginamos na ba?
Mama.
Kaon ta mga idol, kaon.
Balata tayo. Naka-timing yun mga idol. Nakauban ko nila. May nakasama ko sa kanila mga idol kasi medyo kuan ko ba, nasayo-sayo ko uli.
Nasa sa trabaho.
Na naagahan ako sa trabaho mga idol sa pag-uwi. Kaya diretso ako sa bahay na Idol Saldo. Doon lang kami ang tagal mga idol kasi si Muy Muy, yung kapatid ni Idol Saldo, kuan mga idol.
Trabaho dun.
May trabaho din ba? Bali hinintay namin siya kasi closing daw siya mga idol, alas 7:30 yung out niya.
Nagpaabot pa mo alas 7.
Bali hintay na namin siya mga idol para meron din siyang pang-ulam ba sa kanyang pamilya. Kasi yung kapatid niya doon sa doon may pamilya din yung mga idol. Kaya isinama na rin namin. Libre ulam na ba? Kabisiko naman eh.
Hmm?
Kaon.
Kaon pa sa na.
Dah. Bisag luno tambok yapon siya. Tambok pa sa bisag luno.
Sarap. Pagkatapos namin kumain mga idol, bali shout out pa, mag-shout out po tayo mga idol sa kuan mga na tirang solid subscriber natin mga idol.
Mama.
Medyo madalang na talaga yung pag-upload mga idol, din talaga kasya sa oras mga idol yung pag-upload. Hindi katulad ng dati ba. Yung focus ka talaga mga idol kasi wala kang ibang iniisip mga idol kundi yung pag-vlog lang talaga. Pero ngayon mga idol, parang ko na, napiti na.
Ah,
Sa sahod naman yung kuwan mga idol, yung pagbablog namin ba. Kung magpupursige talaga. Pero yung sahod mga idol, kulang mga idol. Kulang na kulang talaga. Tapos wala kaming ibang inasahan mga idol kundi sa pagbablog lang talagang pas mo.
maghanap ng iba mga pero di na biyaan mga idol kana
Pero mga upload pa rin kami mga idol, pero madalang na talaga. Madalang na yung upload ba. Hindi katulad ng dati na dalawa, isa yung pag-upload. Pati nga si Idol Saldo <laughs> yung upload, mga upload niya. Parang ko na. Wala na kasi yung mga vlogger dito sa amin mga idol. Ikaon.
Unsa? Ang cellphone ba?
Ah, nagkan. Tambok ka lang tas mga lambay. Lambay, tambok kayo. Ang tataba ng mga buhok, crabs. Ano crabs, no? Tagsar lang po. Ang uga man.
Hmm?
Ang uga.
Ay, ay, gracias.
Kasama rin si Idol Katik sa kanila mga idol. Sige rag sabot-sabot, karon na jud na dayon. <laughs>
Matagal na namin yung plano mga idol.
Mama.
Buka oy.
Ano lang?
Ha?
Lambay lang.
Di man lang ba yun? Niit.
Wala ko mani ito eh.
Ah. Gamay lagi ni siya tambok.
Lanlan na lang mga idol.
Ay luto.
Sipyat juga sa pagluto. Abi na mo kaego pa na magtunga mga idol. Di na kaego na magtunga dahil. Sa una kaego.
Lakas na kumain mga idol oh.
Si Wilson mga idol.
<laughs>
Buyag. Da.
Lakas na kumain si Dudong Wilson.
Tah, landa na lang.
Dami ang paminawanon.
Nauga ko ni. Lagi.
Hmm?
Nauga.
Yeah. Inday sod. Mabukog ka, mabukog. Banas iro ra ba?
Ha?
Kira rong imong iro mo.
Si.
Ay, se.
Si kapita.
Sea grapes.
Lambay.
Ikaw na just Dodong ingani niya.
Ano? Ito?
Kani,
Wala na eh.
Yung kaon.
Yan mga idol. <clears throat> Bali tapos na akong kumain mga idol. Silang Wilson saka si Mrs. mga idol. Yan, hindi pa yan tapos. Bali yung gagawin ko mga idol. Yan. Kuha na lang ako, mag-shout out na lang ako mga idol sa kuha mga idol. Yung sa last comment mga idol, yun lang po yung babasahin ko sa last video ba sa aking upload mga idol. Yan. Unang-una po sa lahat mga idol, shout out po pala sa lahat na nanood, sa silent viewers tsaka mga kuha mga idol, mga solid viewers natin mga idol nga palaging kuha mga idol nag-abang natin mga upload na bago mga upload ng mga video mga idol. Ayan, bali shout out po mga idol kay Julio Santos Vlog, ayan shout out dyan idol. Kay Jocelyn Libico, ayan shout out dyan natin. Kay Domingo Lanosa, ayan shout out. Kay Benvenido Advicula Jr., ayan shout out dyan idol. Kay Bobis Arnel Lolita, ayan shout out. Kay Tattoo Artist number 5, ayan shout out dyan idol. Kay LB Lacosta, ayan shout out.
Kay Ma'am Nora.
Kay Randy Bermudez, ayan shout out.
Ma'am Nora o sis, at Ma'am Sisita.
Oh, kay Ma'am Nora Pantinople at kay Ate Sister Pax, ayan shout out dyan sa inyo lahat.
Shout out.
Ingat po kayo dyan ate. Kay Kuan, kay Ramski 9195, ayan shout out dyan idol. From Kuan pala, Iligan City, Mindanao, ayan shout out dyan idol. Kay Brian Salingan, ayan shout out. Kay Arman Bugto, ayan shout out idol. Kay Chino Panyo, ayan shout out dyan idol. Kay Martis Guapa, ayan shout out dyan Guapa. Kay Happy Forever, <laughs> ayan shout out dyan idol. Kay Charlie Badilla, ayan shout out.
Kay Angelito Capistrano.
Kay Gmar Kalibay, ayan shout out. Kay Angelito Capistrano, ayan shout out. Kay Bismarck Infante, ayan shout out. Kay Isaiah Sandre, ayan shout out.
Kay Ila Iding Alvarez.
Kay Ate Ila Ding Alvarez at kay Kuan, kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho, ayan shout out.
Shout out kay Ma'am Christine Agbisit at sa kanyang asawa na si GBN. Shout out, ma'am.
Ayan, kay Ma'am Christine daw. Christine nagbisit at sa kanyang asawa nga si GBN. Ayan, shout out yan. Kay Jonathan Luwalhati, ayan, shout out. Kay Buhay Construction, ayan, shout out po. Kay Jerome Olivario, ayan, shout out. Kay Bismarck Infante, ayan, shout out po. Kay John Fritz na dati, ayan, shout out. Kay Is Induso, ayan, shout out. Kay Joseph Magdura, ayan, shout out. Kay Sainor Siling, ayan, shout out. Kay Cyrus Andrian Rolonra, shout out. Kay Leonard Navarro, ayan, shout out yan, idol. Kay Edwin Nato, ayan, shout out yan, idol. Kay Albert Balbuena, ayan, shout out. Kay Sharon Monata, ayan, shout out. Kay Jerome Olivario, ayan, shout out yan, idol. Sa lahat ng hindi na shout out mga idol, ayan, shout out na lang sa inyo lahat dyan mga idol ha. Ayan. Bali mga idol, tapos na kaming kumain. Magpapaalam na po kami mga idol kasi palubat na yung GoPro mga idol. Ayan.
Bi, bye, bye, bye. Yan, maraming salamat po sa pag-aabang mga idol, mga kamaring. Like, share, at subscribe po sa aming YouTube channel. Bi.
<laughs> Ayan mga idol, paalam po mga idol.